Ang mais o corn ay puno ng betamina at minerals na nakakatulong sa ating katawan. Nagtataglay ang mais ng mga betamina B12 at folic acid, para mapigilan ang pagkakaroon ng anemia. Pinipigilan rin ng mais ang pagkakaroon ng diabetes at alta presyon. Hello mga higala, ang ating video ngayon ay tungkol sa mais, kung ano ang mga benepisyong makukuha natin dito. Ang mais ay mabuti para sa mata, bituka, puso, at dugo. Ito rin ay nakakatulong sa pagpapababa ng timbang, pagkontrol sa diabetes at pag-iwas sa kanser. Narito ang 15 benepisyo sa kalusugan ng pagkain ng mais. 1. Nagbibigay ng enerhiya sa katawan. Ang mais ay mataas sa starch, isang uri ng complex carbohydrates na nagbibigay enerhiya sa katawan. Ang starch ay madaling maabsorb at magamit bilang panggatong para sa mga selula. Ang pagkain ng mais ay makakatulong sa iyo na mananatiling aktibo at masigla. 2. Tumutulong sa pagtunaw. Ang mais ay mayaman sa dietary fiber, isang sangkap na tumutulong sa paggalaw ng pagkain sa digestive system. Ang fiber ay tumutulong din sa pagkontrol ng blood sugar levels, papababain ang cholesterol levels, maiwasan ang constipation at hemorrhoids. 3. Pinoprotektahan ang paningin. Ang mais ay naglalaman ng antioxidants tulad ng lutein at zeaxanthin, na kabilang sa carotenoid family. Sila ay tumutulong na protektahan ang mata mula sa oxidative stress at blue light damage. Ang pagkain ng mais ay makakabawas sa panganib sa muscular degeneration at cataracts. 4. Pinapalakas ang immune system. Ang mais ay naglalaman din ng mga vitamins at minerals na kinakailangan para sa isang malusog na immune system. Ilan sa mga ito ay ang vitamin C, B6, folate, iron, zinc at magnesium. Ang mga ito ay tumutulong labanan ang mga impeksyon at pamamaga. 5. Pinapatibay ang mga buto. Ang mais ay isang magandang pinagkukunan ng calcium, isang mahalagang mineral para sa bone health. Ang calcium ay tumutulong bumuo at mananatiling malakas na mga buto at ngipin. Ang pagkain ng mais ay makakatulong maiwasan ang osteoporosis at fracture. 6. Pinapababa ang blood pressure. Ang mais ay mayaman sa potassium, isang mineral na tumutulong mag-regulate ng blood pressure. Ang potassium ay tumutulong din na balansehin ang fluid levels sa katawan at mapanatili ang normal na heart rhythm. Ang pagkain mais ay makakatulong maiwasan ang hypertension at stroke. 7. Pinaayos ang balat. Ang mais ay naglalaman din ng antioxidant, beta-carotene, vitamin E, na kabilang din sa carotenoid family. Sila ay tumutulong protektahan ang balat mula sa sun damage at premature aging.
Ang pagkain ng mais ay tumutulong mapanatili ang smooth, glowing, at youthful skin. 8. Ang mais ay naglalaman din ng tryptophan, isang amino acid na kinakailangan para sa produksyon ng serotonin, isang neurotransmitter na nakakaapekto sa mood, sleep, appetite, at pain perception. Ang pagkain ng mais ay makakatulong taasan ang serotonin levels at bawasan ang stress, anxiety, at depression. 9. Pinapalusog ang buhok. Ang mais ay naglalaman din ng biotin, isang B vitamin na kilala rin bilang vitamin H o vitamin B7. Ang biotin ay tumutulong metabolize fats, carbohydrates, at protein, na kinakailangan para sa hair growth at health. Ang pagkain ng mais ay makatutulong mapanatili ang makapal, kintab, at malusog na buhok. 10. Dinidetoxify ang katawan. Ang mais ay naglalaman din ng glutathione, isang antioxidant na kilala rin bilang master detoxifier. Ang glutathione ay tumutulong sumipsip at alisin ang mga toxin na nakaimbak sa katawan dahil sa polusyon, habits o sakit. 11. Nakakatulong ito sa pag-iwas sa diverticular disease. Ang diverticular disease ay isang kondisyon kung saan ang mga bulsa o diverticular ay bumubuo sa lining ng colon. Ito ay maaaring magdulot ng pamamaga, impeksyon, at sakit. Ang pagkain ng mais ay maaaring makatulong na maiwasan ang pagbuo ng diverticula dahil sa mataas nitong fiber content. Ang fiber ay nakakatulong na panatilihing malambot at regular ang dumi, na nagpapabuti sa bowel movement at nagbabawas ng presyon sa colon. 12. Nakakatulong ito sa pag-iwas sa anemia. Ang anemia ay isang kondisyon kung saan ang katawan ay hindi nakagagawa ng sapat na mga pulang selula ng dugo o hemoglobin. Ang hemoglobin ay ang protein na nagdadala ng oxygen sa mga selula ng katawan. Ang pagkain ng mais ay maaaring makatulong maiwasan ang anemia dahil sa mataas nitong iron content. Ang iron ay isang mahalagang mineral na kailangan para sa produksyon ng hemoglobin. Bukod dito, ang mais ay mayaman sa folic acid at vitamin B12, na parehong kailangan para sa DNA synthesis at cell division. 13. Nagbibigay ito ng gluten-free na dieta. Ang mais ay isang gluten-free na butil, kaya maaari itong kainin ng mga taong may celiac disease o gluten intolerance. Ang gluten ay isang uri ng protina na matatagpuan sa ilang mga butil tulad ng trigo, barley, at rye. Ang pagkain ng gluten ay maaaring magdulot ng sintomas tulad ng sakit sa tiyan, bloating, diarrhea, constipation, at skin rashes sa walokang mga tao. Ang pagkain ng mais ay maaaring makatulong na maiwasan ang mga sintomas na ito at nagbibigay ng mas maraming pagpipilian sa pagkain. 14. Nakakatulong ito sa pag-iwas sa cancer. Ang mais ay naglalaman ng iba't ibang mga phytochemicals na may anti-cancer properties. Ang ilan sa mga ito ay ang ferulic acid, anthocyanins, phytic acid, at phytosterols.
Ang mga phytochemicals na ito ay maaaring makatulong na labanan ang mga free radicals, na mga unstable molecule na maaaring magdulot ng DNA damage at cellular mutation. Ang mga phytochemicals na ito ay maaaring makatulong din na pigilan ang paglago at pagkalat ng mga cancer cells. 15. Nakakatulong ito sa pagbaba ng timbang. Ang mais ay maaaring makatulong sa pagbaba ng timbang. Dahil nakakabusog ito at may mababang calorie content, ang isang tasang nilagang mais ay may 96 calories lamang, pero kay 3.4 grams ng protina at 2.4 grams na fiber. Ang protina at fiber ay parehong nakakatulong na mapanatili ang pakiramdam ng kalusugan at bawasan ang cravings. Bukod dito, ang mais ay may moderate glycemic index, kaya hindi ito nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar levels, na maaaring mag-udyok ng overeating. Kung nagugustuhan nyo ang videong ito, please subscribe, like, share. Thanks for watching. God bless.